Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito ang Kabanata 1.3 ng Barya-barya, Papel-papel. Ito ang aking bag na natitira, 6 na lamang at ang mga binigay sa akin na 4 na barya. Bago muna yan, ito ang aking datos sa Numista ngayon. Ang Numista ay isang pook sapot na maaari kayong maglagay ng database sa iyong koleksyon ng mga barya, salaping papel, fantasy issue ng mga barya at mga token. Hindi ko ito ini-sponsor, ngunit akin nirerekomenda na gamitin ito sa mga kolektor ng mga barya at salaping papel. Unang uunahin na binigay sa akin, ito ay Estados Unidos, 1997, may mga kampi gawa sa Philadelphia. Makikita sa harapan si Theodore Roosevelt at sa likuran naman ang mga dahon, mga olive at torch, at makikita ang nakasulat na E Pluribus Unum. Ito naman ay galing Iran, 20 riyal, taong 1363, baka gawa noong taong 1984 o 5. Makikita sa harapan ng mga dahon at sa likuran naman payak na sulat Arabe na naglalagay din ng denominasyon na 20 riyal. Ito naman, 5 dirham galing ng Qatar. Makikita sa harapan ang bangka at ang taon ng paggawa nito. At sa likuran naman, ang denominasyong 5 dirham. Ang karaniwang makikita mga barya sa Qatar ay 25 at 50 dirham sa ngayon. Kahit ating mga Pilipino na nagtatrabaho sa Qatar, hindi mahanap-hanap ng baryang iyon. Ito naman sa Thailandia, ito ay isang baht, Buddhist Era 2544 o taong 2001. Makikita sa harapan ng namatay ng hari na si Bhumibol Adulyadej na namunong hari mula noong 1947 hanggang 2016. At sa likuran naman ang isang templo at ang denominasyong isang baht. Ito naman sa Polonia, ito ay 10 groszy. Makikita sa harapan ang sagisag ng Polonia gawa noong 1992 at sa likuran naman ang isang border at ang denominasyong 10 groszy.
Ito naman ay isang rupee ng galing Sri Lanka. Makikita sa harapan ang sagisag ng Sri Lanka at sa likuran naman ang denominasyon na tatlong wika at taon ng paggawa nito. Ito naman, dako naman tayo, 500 piso noong taong 2003 na kapareho ng ating baryang 10 piso sa itsura pa lamang. Makikita sa harapan si Cardinal Raul Silva Henriquez. Sa likuran naman, ang denominasyong 500 peso, 500 piso na may nakapalibot ng mga dahon at bituin. Ito naman, isang sentimo galing ng Chipre. Makikita sa harapan ng sagisag ng Chipre. Taon ng paggawa, ito ay 1994. Makikita naman sa likuran ang disenyo ng ibon at mga dahon nito. Dako naman tayo sa bansang Turkiya, 50,000 lira. Makikita sa harapan si Mustafa Kemal Atatürk at sa likuran naman 50 bin lira. Ang bin ay nangungulugang libo sa wikang Tagalog, kaya 50,000 lira ang nakalagay sa denominasyon. Ang disenyo naman sa likuran ng bahagi ng baryang ito ay magaspang upang hindi mapeke ng mga mapagbalatkayo. Ito naman ang 5 sentimong barya. Ito ay Timog Aprika, gawa noong 1985. Yan ay nasa harapan. Ito ay dating sagisag ng Timog Aprika hanggang ito ay binago noong taong 2000. At sa likuran naman ang Blue Crane at ang denominasyon nito. Naman, galing ulit ng Timog Aprika, makikita sa harapan ng dating sagisag ng Timog Aprika at sa likuran naman ang denominasyong 5 sentimo at ang hayop na Blue Crane. At nandito na ang aking datos sa numista ngayon kung ilan na ang mga barya sa aking koleksyon. At iyan na lahat ng mga barya sa videong ito. Ang aking isa sa pinakapaboritong barya ay ang isang sentimo ng Chipre. Ito ay isang makasining na disenyo sa barya sapagkat ito ay nagpapaganda ng pagkatatag ng pananalapi. Gayon din sa 50,000 lira. Ito ay gumagamit ng magaspang na disenyo upang hindi mapeke. Pakikomento lamang sa ibaba kung ano ang iyong pinakapaboritong barya. At iyan lamang po sa vlog ngayon, si Cyrus Ramos Cuaresma, ang iyong serbisyo sa pagbablog ngayong araw na ito.